Paulo Avelino, bago tumungo sa Mindanao, hinatid si Kim Chiu sa airport patungong New Zealand. Sana all sa ganitong airport. Walang hindi kayang gawin para sa aktres. Ang gala ng mga pag-aalaga sa kanya. Sinisigurado muna na safe ang aktres bago umalis kahit alam naman natin na malayo pa ang biyahe nito patungong Mindanao. Kaya mas minamahal ng taong bayan, kakaiba sa mga nagiging ex ni Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, ang sweet naman. Kanya-kanyang ganap muna ang couple. Si Paulo sa Sultan Kudarat, habang si Kim Chiu naman sa New Zealand. Focus sila sa goal. L D R muna ang couple. By the way, thank you. Alagang-alaga pa rin si Kimmy. Kahit kailangan tumungo ng maaga sa Mindanao, hinatid pa sa airport. Panigurado, may masasabi agad mga bashers niyan. Kahit kitang-kita naman kung paano mag-alaga ang aktor. Ayon pa sa isang komento, naku, iingay na naman ang mga bashers niyan kasi parehas may ganap ang KimPau. Hapos na balita na hinatid pa si Missus sa airport. Alam ni, alam niyo naman sila, selos na selos sa sweet moments ng dalawa. Kahit hindi naman dapat, ipipilit nila mga bet na idol para masira ang KimPau. Ganyan ang kanilang mga galawan. Todo push sa kanilang mga idol. Opo, mga bashers talaga.